Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo Kapitulo 13, versikulo 47 hanggang 53. At isang bahagi sa ebanghelyong ito ay isang salita na malaking tulong ang maibibigay sa ating buhay. Sinabi sa kanila ni Jesus, kaya nga ang bawat tagapagturo ng kautusan na kumikilala sa kaharian ng langit ay katulad ng isang pinuno ng sambahayan na naglalabas ng mga bagay na bago at luma mula sa kanyang taguan ng kayamanan. Ang pinatutungkulan ng ating Panginoong Hesukristo rito ay isang tagapagturo ng kautusan o isang eskriba. At ito ang mabuting eskriba, sapagkat ang eskriba ay isang taong nag-aaral at nagninilay ng salita ng Diyos sa lahat ng araw ng kanyang buhay. Ang ibig sabihin, malapit siya sa Panginoon sapagkat araw-araw siyang nakikipag-usap sa pamagitan ng kasulatan. At ito ay paanyaya sa ating lahat, sapagkat ang kasulatan ng salita ng Diyos ay nagbibigay liwanag sa nangyayari sa ating buhay. Kung walang salita ng Diyos, ang ibig sabihin, walang liwanag ang ating pinagdadaanan, sapagkat bawat pangyayari sa ating buhay ay may interpretasyon. At ang taong nagninilay ng salita ng Diyos ay palagi ang binibigyan ng interpretasyon na galing sa langit. Sapagkat kung walang liwanag ng mabuting balita o ng salita ng Diyos, anong interpretasyon ang pagkukunan natin ng liwanag para sa ating buhay? Interpretasyon ng mundo o interpretasyon ng ibang tao? Ngunit sa harapan ng Diyos, ang liwanag ng salita ng Diyos ay nagsasabi ng interpretasyon mula sa kalangitan. O kaya nga sinabi rito, itong eskriba o itong tagapagturo ng kautusan ay kaya niyang maglabas ng mga bagay bago o luma mula sa kanyang taguan ng kayamanan. At anong ibig sabihin nito?
Ibig sabihin, merong taguan ng kayamanan at doon sa taguan ng kayamanan na yun ay mga bagay na luma at bago. At maaari nating sabihin, sa kasaysayan ng tao meron mga lumang pangyayari, mga nangyari na noon. At meron din namang mga bagong pangyayari, yung mga nangyayari pa rin ngayon. Ngunit ang isang tao na nasa harapan palagi ng salita ng Diyos, nabibigyan liwanag yung kanyang kasaysayan. Yung nakaraang buhay, no, ay nagkakaroon ng interpretasyon ng langit. Sapagkat ito ang problema ng marami. Hindi matanggap yung nakaraan, hindi matanggap yung mga nangyari sa buhay, at itong mga pangyayaring ito ay dala-dala pa rin sa damdamin at ito ay sugat na hanggang ngayon ay masakit. Ngunit ang isang taong tumanggap ng salita ng Diyos, nauunawaan niya kung bakit hinayaan ng Diyos mangyari ang mga bagay na iyon sa nakaraan. At hindi na iyon mapait. Kapag iyon ay naliwanagan, ayun ay nagiging isang kayamanan, no, na pwedeng itago sa taguan ng kayamanan. At pwedeng ilabas, no, sa panahon na kailangang ilabas. Halimbawa, may nangyari ngayon sa ating buhay, may nangyayari ngayon sa ating buhay, ang isang taong malapit sa Diyos, naliliwanagan ng kanyang salita, ay maaring bumalik sa nakaraan at sasabihin niya, ito ay nangyari na sa akin noon at ganito ang ginawa ng Diyos. Katulad ng bayang Israel, no, sa tuwing sila ay papasok sa madilim na kasaysayan, palagi nilang binabalikan yung pagtawid nila sa dagat nung sila inilabas ng Diyos sa Ehipto. At sinasabi ng bayang Israel, ang Diyos namin noon ay siya rin ang Diyos namin ngayon at siya rin ang Diyos namin bukas. O kaya nga, ang isang taong kayang kumuha ng kayamanan mula sa luma at sa bago ay isang taong may regalo ng liwanag na galing sa Diyos. Kaya nga tayo inaanyayahan ngayon ng Panginoon, no? Sa harapan ng liwanag ng mabuting balita ng salita ng Diyos, ang ating buhay noong nakaraan ay maaaring maging ating kayamanan. Paghuhugutan na natin ng lakas upang yung mga nangyayari ngayon, mga bagong pangyayari ay maging kayamanan din, sapagkat ito'y nabibigyan ng liwanag ng salita ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.